Okay. Ayan. Hanap tayo dito ng labong. Pero hindi naman ito matinik na kawayan. Hindi katulad nung iba. Kailangan natin mag-treasure ng labong habang wala tayong trabaho. Paralisado talaga ang ano, araw pag walang trabaho. Aray ko. Kaya lang para tayo naghahanap ng sawa. <laughs> Ay, dito tayo sa kabila. Sabi sa akin, mayroon daw dito labong eh. Ay, dito tayo. Wala tayong mahanap na labong di.
Wala, sir.
Di. Dati naman kabuti. Yun yung ano ko naman dito, kabuti. Hindi kaya malabo na yung mata ko. Hindi ko na makita yung labong. Ayun, kawayan na yan eh, oh. Hindi na labong yan eh. Kawayan na. Oh, malaki na rin. Kawayan na rin. Kawayan. Ikutin natin to. Pag walang pasok, maghanap tayo ng chichitsain. Yung hindi nakakain, nakakain na ngayon. Aray ko. Offer sila ng offer eh. Parang wala akong makita. Ayun, no? Sabi ko sa'yo, mushroom eh. Pero hindi ko alam kung nakakain ng mushroom to. Parang hindi eh. Masarap to mushroom. Oh, aray ko. Mushroom sa kawayan. Very good. <laughs> Sabi, ha? Ayun, ito yung nakakain na mushroom ah. Very good. Ito yung nakakain. Ang galing. <laughs> Very good. Nakakain ng mushroom yan. Aray ko.
Ah.
Ito yung pag kumukulog.
Oo, pag kumukulog.
Oo.
Labong, masarap din yan sa ano. Yung ano lang.
Sa kanin.
Oo.
Yung sinapaw na kanin.
Ayun, labong. 1 point. Very good. Yan sinasabi ko kay Team Elves. Mayroong timbreng mabuti. Ayan. Hindi na tayo na zero. Mayroon ng mushroom. Mayroon pang labong. Ka, very good talaga oh.
Ang gulay-gulay.
Ang gulay-gulay.
Labong sa tag-ulan.
<laughs> Kailangan muna.
Sa mo, sa tiwala.
Bago makakain eh. Pahihirapan ka muna. Aray ko, aray. Dito yung matinik. Aray ko. Aray. Dito yung matinik. Dito ko nakahuli dati ng sawa, kinatay ko eh. Oo. Bitin yan, isa.
Ay, no, mushroom oh.
Ha?
Okay kaya ito kahit maliit.
Oo, pwede yan kahit... Pwede yan kahit ganyan kaliit. Yan oh, very good yan oh. Pwede na yan.
Safe yan, para yung manok eh. Lasang manok to eh.
Lasang manok yan, mushroom. Kinakain na mushroom yan. Balik tayo dito, balik. Aray ko. Kala mo hapon na, pero umaga pa lang. Doon tayo sa gilid doon, sa kabila. Ay. Ay. Kala mo gabi na. Eh, alas 9 pa lang ng umaga. Hindi tuloy natin makita ng maayos. Ay, balikan natin dito. Baka dito kasi minsan nakakakuha ko ng maraming labong dito eh. Ito yung masipag maglabong.
Hindi yan sa mga singit-singit eh.
Hindi kasi natatakpan na ng ano eh, no? Nakakaligtas eh. Yan yung kahoy eh.
Isa lang. Makadalawa na lang tayong ganyan, okay na. Aray ko. Pero hindi na rin lugi. May mushroom ka na. Aray. Ay. Dulas.
Ay, dadan. Eh, hindi nga natin nakikita dapat makakapit.
Nga eh. Sabi sa akin, marami daw dito sa gilid-gilid. May malalim dito. May balon kasi yan dyan eh.
Dilim kasi eh.
Madilim nga. Wala, negative. Mayroon labong sa palengke, kaya lang amoy ihi.
Mamaya na.
Amoy ihi. Labong amoy ihi.
Labong po.
Ah, dito yung malalim. Diyan yung malalim balon yan eh. Kaya lang wala akong makita talaga. Wala, isa lang. Isa lang. Ah, tiya. Wala. Negative. Kuha muna tayo ng saluyot.
Saluyot.
Oo. Ay. Dadagdagan natin yan sa kabila. Malalaki na raw saluyot nila dito eh. Dito yung may sawa eh. Natrap ng lambat.
Sinasabi niyang punong saluyot na malaki na.
Oh, no.
Oo. Hindi, may sawa dyan, oh. Yung ano na yan. Yung butas na yan dyan. Dyan namin nahuli yung ano eh. Laki. Binitay ko nga, ilang ano yun, oh.
Yan, di ba?
Dinala ko sa trabaho yun eh. Yung ginataan ko.
Oh.
Tuwan-tuwa ang mga ano eh. Ang mga tao ni engineer. Dahil ngayon lang sila ito. Agitway ang tawag dito eh. Kuha tayo ng agitway. Kailangan yung hindi nyo nakakain, kainin natin.
<laughs> Ayun, kambing, no. Ano to?
Yan. Sarap to, agitway. Saan nakalagay ang saluyot na yan? Baka dito. Lagpas tao daw yung punong saluyot eh. Wala. Hindi ko matagpuan. Baka nandito. Ang ganda ng kubo nila oh. Kubo ng may likha. Yun, dito pala yung saluyot eh. Kaya alam, pulang saluyot to eh. Kailangan kuha tayo ng saluyot. Halo natin sa labong. Pag ganitong panahon, <laughs> paktay ka kapag hindi ka kumilos. Walang trabaho. Tama yung sabi nila, lagpas tao na. Marami daw saluyot eh.
Okay na to. Tara, very good na. <laughs> Very good na tayo. Ay, okay.
Ganda ng place nila rito.
Ha?
Ganda ng place nila.
Oo. Masarap itulog pagka ano, gintong panahon. Kaya lang, gutom ka naman pag hindi ka nagpakabasa.
Dito na nga, dito na ito.
Okay na. Team Elves! Salamat, Team Elves. Mamaya na lang. Mamaya. Ha? Isa lang nakuha.
Ang laki ng kabuto mo.
Kabuti, oh. Gusto mo ba? Ha?
Ihalo ko dyan.
Oo. Gusto mo? Masarap yan.
Ba't kulang yung may ano?
Okay na to.
Yan na lang,
Agitway tsaka saluyot.
may saluyot na ba ito?
Oo, may...
Bakit niya?
Ha?
Ang galing.
Ang galing.
Nakain ko, yung pangkalang.
Hindi, kinakain na sa ano yan, ayan oh.
Pero malaki.
Oo, hindi yan yung nakakalason. Hmm. Ha? Okay. Pabasa talaga, pabasa. Ay, nako. Okay. Very good. May saluyot na. May agitway pa. Ay, ito. Ay, nako. Very good.
Ayos, ayos.
Ayos na ayos.
Oh, lalaki yun.
Ha? Malaki. Kaya lang, isa lang yung labong natin.
Okay na yun.
Dagdagan na lang natin sa amoy ihi.